Pabigat ka, Carl!
Oh, ang laki! Hello, kuya! Hello! Hello, hello, hello! Live na live kayo ngayon sa Marinduque News. May maliit na moryon. Kuya, kuya, kuya. Picture tayo. 1, 2. Alright. Alright. Ang laki! Ang dami. Hi, Kabayang Edessa Arzadon Sota. Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Live na live na napapanood dito sa Marinduque News.
Ang laki. Oops. Ah! Ayan oh, may ano pa siya sa... Nakakatakot naman yung... Wow! <laughs> Wow! Ang laki ng mga higante. Dranol Razuka, wala akong mikropono. So magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan. Live na live na napapanood dito sa Marinduque News ang parada naman ng mga moryon at mga higanting moryon dito sa bayan ng Boac. Sa bayan pala ng Gasan, sorry. Galing tayo kanina ng bayan ng Boac at ngayon ay nandito kita ngayon sa bayan ng Gasan. At kasalukuyan nga ni napapanood ninyo mga kababayan ang ating namang mga parada ng mga moryon at mga higanting moryon dito nga ni po naman sa bayan ng Gasan. Alright, tingin ka dito sa mga kababayan na nanonood sa ating live streaming. Wala akong mikropono, sorry. Nadala. Si Neng Pasha, hello DJ Wow, nakakamiss naman po dyan sa Marinduque. Ang laki naman ng mga moryon. Elizabeth Rianzares is also watching. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. And Elizabeth Rianzares is also watching. And here is the live parade here in the town of Gasan. Ba't wala ka ng ano? Wala na siya? Oops, yeah, tingin kayo. Tingin, tingin, tingin. Live kayo sa Marinduque News. Alright. Oops, ang ganda nito. Kulay niya, oh. Look. Wait, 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 wait. Oops! <laughs> Sa laki niya. <laughs> Alright. Ang laki. Ito, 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 ito. Alright. So, anong saya po ba ya dyan? Si Marichu Palma Figuera. Okay, manong nanonood. And once again, muli po magandang magandang umaga sa lahat ng ating mga kababayan na nanonood ngayon dito sa ating live streaming. Pasensya na po, wala akong dalang mikropono. And nandito pa rin tayo sa bayan ng Gasan, Marinduque. At live na live na napapanood ang ating parada ng mga moryon at mga higanting moryon dito nga ni po naman sa bayan ng Gasan, Marinduque. So tapos na ang parada. Naka-live streaming ho kami sa Marinduque News.
Okay, at may isa pa ditong moryon na naligaw. Ah, napagod ako. And here...
Yeah, palabas yeah, palabas po yan.
Oh, palabas. Wait, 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 wait.
Anong channel po?
Wait, wait, wait. Okay.
Yeah, anong channel po?
Online streaming. Kuya, ang ganda ng suot mo. Pa-picture ako. Alright. So, Kuya, ilang taon ka nang nag-amoryon?
Picture na daw kami.
3 years na. Taga saan ka? Bawal daw sabihin ng pangalan, ano? Pero taga saan ka? Ha? Antipolo. So, kumusta naman ang pagmamoryon? Okay, so... Hi, kaway ka, kaway. Kaway, ang laki ng hawak niya. Okay, thank you. Thank you, thank you. Paps, ang gulo ng mga bata.
Ano, just nakalive. A picture. Ah, palabas sa picture. Channel ano po?